Ang payo ng Diyos kina Adan at Eva kung saan itinuro niya kung paano at bakit sila nagkasala. Kabanata 6, ngunit tumingin sa kanila ang Diyos, sapagkat pinatay nila ang kanilang sarili dahil sa matinding kalungkutan. Ngunit itataas niya sila at aaliwin niya sila. Siya, samakatuwid, ay nagpadala ng kanyang salita sa kanila upang sila'y tumayo at bumangon kaagad. At sinabi ng Panginoon kina Adan at Eva, "Kayo ay lumabag sa inyong sariling kalooban, hanggang sa kayo ay lumabas sa paraiso kung saan ko kayo inilagay. Sa inyong sariling malayang kagustuhan ay lumabag kayo dahil sa inyong pagnanais sa pagka-Diyos, kadakilaan at isang mataas na kalagayan, tulad ng mayroon ako. Kaya't inalisan ko kayo ng maningning na kalikasang taglay ninyo noon, at pinalabas ko kayo mula sa paraiso at inilagay sa mundong ito, na magaspang at puno ng kaguluhan. Kung hindi lang ninyo nilabag ang aking utos at iningatan ninyo ang aking kautusan, at hindi kayo kumain ng bunga ng punong kahoy, na sinabi ko sa inyo na huwag ninyong lapitan. Ngunit ang masamang si Satanas na hindi nanatili sa kanyang unang kalagayan, ni pinanatili ang kanyang pananampalataya, na walang mabuting layunin sa akin, at bagamat nilikha ko siya, ay tinakwil ako at hinangad ang pagka-Diyos. Kaya't itinapon ko siya mula sa langit. Siya ang gumawa sa punong kahoy na maging kaaya-aya sa inyong paningin, hanggang sa kumain kayo niyon dahil sa pakikinig sa kaniya. Sa gayo'y sinuway ninyo ang aking utos, at kaya't dinala ko sa inyo ang lahat ng kalumbayang ito. Sapagkat ako ang Diyos na lumikha, na, nang likhain ko ang aking mga nilalang, ay hindi ko sinadyang lipulin sila. Ngunit pagkatapos nilang pukawin ang aking galit, pinarusahan ko sila ng matitinding salot hanggang sa sila'y magsisi. Ngunit kung sa kabilang banda patuloy pa rin silang magmamatigas sa kanilang pagsuway, sila ay mapapasailalim sa isang sumpa magpakailanman." At umiyak si Adan at nanalangin sa Diyos na ipaliwanag ito sa kanya. Pagkatapos, ang Diyos, sa kanyang awa para kay Adan na ginawa ayon sa kanyang sariling larawan at pagkakatulad, ay ipinaliwanag sa kanya na ito ay tungkol sa 5,500 taon at kung paano darating ang isa at ililigtas siya at ang kanyang binhi. Ngunit bago yon, ginawa ng Diyos ang tipang ito sa ating ama si Adan sa parehong mga termino, bago siya lumabas sa paraiso nang siya ay nasa tabi ng punong kahoy kung saan kinuha ni Eva ang bunga at ibinigay sa kanya upang kainin. Nang ang ating amang si Adan ay lumabas sa paraiso, dumaan siya sa punong iyon at nakita kung paanong binago ng Diyos ang anyo nito at kung paano ito natuyo. At nang puntahan ito ni Adan, siya ay natakot, nanginig at natumba. Ngunit itinaas siya ng Diyos sa kanyang awa at pagkatapos ay nakipagtipan sa kanya. At muli, nang si Adan ay nasa tarangkahan ng paraiso, at nakita ang kerubin na may isang espadang kumikislap sa apoy sa kanyang kamay, at ang kerubin ay nagalit at sumimangot sa kanya. Kapwa si Adan at si Eva ay natakot sa kanya, at inakalang sadya niyang patayin sila.
Kaya't sila'y nagpatirapa at nanginginig sa takot. Ngunit siya ay nahabag sa kanila at nagpakita sa kanila ng awa, at pagtalikod sa kanila ay umakyat sa langit, at nanalangin sa Panginoon at nagsabi, Panginoon, isinugo mo ako upang magbantay sa pintuan ng paraiso na may tabak na nag-aapoy. Ngunit nang makita ako ng iyong mga lingkod, sina Adan at Eva, sila ay nagpatirapa at parang mga patay. O aking Panginoon, ano ang aming gagawin sa iyong mga lingkod? Nang magkagayoy naawa ang Diyos sa kanila at nagpakita sa kanila ng awa at sinugo ang kaniyang anghel upang ingatan ang paraiso. At ang salita ng Panginoon ay dumating kina Adan at Eva, at sila'y ibinangon. At sinabi ng Panginoon kay Adan, "Sinabi ko sa iyo na sa katapusan ng 5 araw at kalahati, ipapadala ko ang aking salita at ililigtas ka. Palakasin mo ang iyong puso, samakatuwid, at manatili sa iyong ib ng mga kayamanan na dati kong sinabi sa iyo." At nang marinig ni Adan ang salitang ito mula sa Diyos, naaliw siya sa sinabi ng Diyos sa kanya, sapagkat sinabi niya sa kanya kung paano niya siya ililigtas.